Bangungot. Malalabas na daw yung bango.
Ba, yung ating si Kuya Guard Gascon.
I-acknowledge mo naman yung Almasiga.
At syempre, full force ang ating nag-iisang section, Almasiga. Ayan yung kanilang napakagandang advisor, oh, si Ma'am Des, Vice Chair. Woo! Hashtag walang aalma sa siga. Wow. <laughs> Tatag ko yung mga almasiga dito. <laughs> Ayun, no, si Kuya Guard, oh.
Hindi, yung mukha.
Grabe siya.
Maganda siya. Diba? No?
Ganyan dapat. Over the years, nag-i-improve tayo.
Hindi.
Baka mamaya itong Almasiga hanggang sa labas may pila. Hanggang sa labas merong harang. <laughs> May human shield.
Pero, at saka yung malaki.
Ayan, oh. Go, kuya. Kaya niyo po yan. Hindi nagsasabi ng mayor. Mahirap na. <laughs> Oh, wow. Oh. Kitang-kita paano sumunod yung mga bata.
Hindi ka naman niya ginusto ko, hindi ka dun sa ano niya.
Ni Roland.
Ikaw yung pinaka. Yan ang aming head, si Sir Katari.
Hello mga ma'am, mga sir. Sir! Hello! <laughs>
Kami, wala kaming class period. Saya-saya.
Ang saya, Kuya Will.
Saya-saya, Kuya Will.
<laughs> Ma'am Del, ay Ma'am Lizelle, ano masasabi nyo?
Saya-saya, Kuya Will.
<laughs> Woo! Ma'am Des? Ang saya, Kuya Will.
Demure eh.
Naka-live si Sir ano.
Ayun o, tan tan tan. Tan tan. <laughs> Si Doctor.
Sir Jay, wag mong i-post yun, ha?
Hindi naman, ma'am.
Baka naka-live ka daw sa FB tapos makita ni Sir Leo.
Hindi. <laughs>
<laughs> Sabi ni Ma'am Lisa, <laughs>
Hoy, naka-live yan, Lisel.
Hindi, ma'am, ikakat ko yung part na yun.
Ayan si Tantantan.
Tan tan tan. Tan tan tan. <laughs> Tananana na na tan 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 tan. <laughs> Tan tan. <laughs>
Oh, yeah.
Sir, there's a saying that goes.
Summer is the first day of the class.
<laughs> Oh, yan oh, si Kuya oh.
Ang aming ever dynamic and ever strong
Kuya Gaspar.
security personnel, Kuya Gascon.
Almasiga in cooperation with Acacia.
Wow! In with special participation of Grade 8 Acacia
Dami kasi matitigan.
Under the baton.
under the <laughs> supervision of our ever dearest and ever beloved social studies grade 8 teacher.
ESP.
Ah, ESP ba, ma'am?
Oo. Mrs. Abad.
Ah, Mrs. Abad, and also with Mrs. Consorsa Arcangel.
Oo, our assistant to the principal for line and discipline.
<laughs> Ayan. <laughs> Kuya, alta presyon mo. <laughs> Yung blood pressure niyo po. Kung lahat ng teacher siguro nagme-megaphone, ano kayang mangyayari? <laughs> Ang gaan siguro ng buhay. <laughs> Ang saya-saya siguro, Kuya Will.
Hilo siguro eh. Hilo yung mga bata, sir.
Si Ma'am Lizelle, oh. Nakakatawa.
Sabi ng
Ang lakas makabagets ng ma'am, ah. <laughs>
mga bata, ano na kaya, ano yung lesson talaga namin? <laughs>
Maniniwala pa ba talaga kami sa teacher namin?
Sir Jay, magalit na sa bata sa mga, oy!
Ma'am. <laughs> Ako with matching padjak at pukpok pa sa lamesa. <laughs> Ayan ang aming faculty club president and si Master Grace Colombia.
Bilis, bilis, grade 9. Grade 9, bilisan nyo. Wala na tayong oras. Ubos na yung oras nyo.
Tingnan na yung room nila.
Bilis, grade 9.
Hello, ma'am. <laughs> Video to, ma'am, video.
Naka-live po sa FB.
<laughs> Live. <laughs> Hindi, ma'am. Video lang to.
Live yan sa ano, ABS-CBN.
<laughs>
Sa grade 8 ang magagaling ang teacher eh.
Ay, grabe.
Oh, wow.
Iba, iba, iba talaga yung head. Iba talaga yung head natin.
Thank you, sir.
Iba, iba talaga.
Thank you, sir. <laughs>
Of course.
Sino ba ang nag-ano doon?
Ayan.
Pinakaburi.
Sasalubong na kasi.
<laughs>
Ano ba dapat ang ano niyan, ma'am?
Alam na ni Chairman yung si Disco.
Eh, hindi pa sila.
Ayan na, ayan na.
Oh, one na oh. Powerhouse na yan. <laughs> Ang bumangga, giba.
Para makita nila, ma'am, yung room na papasukin.
Ang bawal umalma.
<laughs> Ma'am, Almasiga, walang aalma sa siga. Ah.
Walang alma sa mga siga.
<laughs>
At sa sigang advisor. Siyempre.
Siga din yung advisor eh. <laughs> Woo!
May pinakaburing, may pinakasiga.
Oh.
Grade 9, pakicheck ninyo yung mga room na assigned kayo.
Yung.
Kung may mga upuan na kailangan ng replacement, kung may mga hindi na ayos na details ng mga pangalan
Wow. Mag-i-inspection din.
Hindi pala dry run inspection
ninyo,
<laughs>
pa.
para mai-correct natin ng maaga.
Ang dami nating mga bisita. <laughs> Tapos sasabihin nila, ala, ito yung room namin dati, na-miss ko to, kaso hinati na.
Iiwanan ninyo bukas yan. Kabilin-bilinan po ng mga teachers ng grade 8. O, lahat ng inyong madadatnan ngayon ay iiwanan ninyo ng parehong-pareho. Walang mawawala, walang madadagdag, at walang masisira.
Yung mga nasa matay, lungkot na lungkot siguro. <laughs> Pinababa na rin ba?
Inggit. Hindi. Inggit na inggit yung sa
<laughs> Yung mga nasa matay, ma'am. Nangamatay sa inggit.
Thank you very much.
Wow, bye-bye Almasiga and Acacia.
Isang section yun sila, sir. Sila yung palagi nag-ano dyan, nagpapapila.
Oo, sir. Advisory ni Ma'am Des.
Ang galing, no? Malaking, malaking tulong rin nagagawa nila eh.
Bye-bye.
Under the baton.
Ayan. <laughs> Under the platoon, oh. Ayan na, oh. Hanggang sa ma-flash na lahat dun sa gate.
Uy, si Bote, bumalik si Bote.
Ilang gig yung ano mo, Sir Jay?
Ano po?
Memory card mo.
Bote!
2, ay, 2, 8 gigabytes, ma'am.
Ah, 8.
Tapos yung internal memory ng cellphone.